Magandang, magandang umaga, mga kaamigo. Oh, nandito naman kami ngayon, extra trabaho, deliver ng tubig. Water station, Rosel. So,
The vlogger, the vlogger.
Oh, yan kasamahan ko si Jericho Kabanting.
Ano?
<laughs> Gwapo yan, oh.
What's up, mga kamigo?
<laughs> Yan ang boss namin, oh. Boss!
Boss! Tingin sa camera.
<laughs> Ayan, oh. Oh, yung boss namin, oh, nga isa, oh. Extra trabaho na naman, mga kamigo. Ganito lang talaga ang buhay, kahit anong trabaho, pasukin, wag lang masama. Karga, karga. Dugs. Masipag yan si Kabanting. Oh. Ayan. Oh, yun. Tiyaga lang, tiyaga. Para mayroong nilaga. Oh.
Huwag puro bata.
Hindi naman makita. Nakatago yung pangalan. Ito na lang, pangalan namin. Ano, wow, Rosel. Oh. Doon sa kabila, umiinom na umagang umaga.
Vlogger, ate, vlogger. May binibigyan na. Awan na rin, di mo buhay-buhay karon ni kamigo, ah. Di mo buhay-buhay.
Bahay nila.
Ne,
Bahay ng boss namin. Hanggang dito muna, mga kamigo, dahil mag-deliver na kami. Bye-bye!